Welcome to Nasugbu. G M A. Hello mga kaharnes, mga idol. Nandito na naman po tayo sa isang uh, magandang topic na na mapapwedeng pag-usapan. At ito nga, tulad na nakaraan, nagkaroon ako ng video na nagjo-joke pa ako na may talent scout. Ito pala, totoo, nangyari. Nandito ngayon ang Channel seven para tanungin ng mga bagay-bagay tungkol sa mga kabayo. Kasi nakita niyo yung video ko dun sa vlog, nagkaroon sila ng idea at nagkaroon sila ng interest. Ito pa nga pala si ma'am.
Uh, ay, hello po mga kaharness. Ako po si Grace. Uh, ako po ay isang researcher sa G M A, uh, particular na po sa Eyewitness. Uh, ngayon nga po kasama ko si Sir Clifford. Uh, ngayon po ay nandito po kami sa Bulacan kung saan, uh, uh, sorry, Batangas.
Yes. Ba, Batangas po ma'am, Batangas po.
Nandito kami sa Batangas. Uh, ngayon po ay naging in- interesado kami doon sa kultura ng uh, pagkakarera ng kabayo at uh, inalam po namin yung mga impormasyon ngayon sa kung paano po ba nagsimula yung kultura na ito sa tulong po ni Sir Clifford. So, uh, pinaliwanag niya po sa akin yung uh, tradisyon at yung proseso ng um, ng industriyang ito. So, kung sakali